Sa likuran.
Dami na ata.
<laughs> Hey mga boss, uh, may panibago tayong gagawin dito na Hyundai, ah, Hyundai, Toyota Hi Ace na commuter D four D. So, titingnan natin. Problema nito, no? Okay. Problem, check natin. Saan yung ano na aircon nito? So,
Oo.
ito gumagana siya. Po tayo. Hapya. Gumagana yung compressor. Tapos marami nang ginalaw daw dito mga boss, no? Ako nagpalit niya yata ng switch ito. So kasi, ah, uh, paharap daw ako din ng ano, gauge, tingnan ko. Mukhang maraming binago, pati yung ano, hindi na mamatay. Boss, binago ba yung wiring nito? Hindi. May binago sa wiring?
Ah, yung kahapon yung nandiyan, tsaka po, ah, alam ko, kasi hindi nila mapagana yan.
Ito, ito.
Ito, nilagyan nila ng power, parang kasi nawawa, wala daw power. Nilagyan nila ng power ka.
Nagpalit na ba kayo ng switch? Hindi pa.
Nilinis na yung sus na yan eh.
Linis na to.
Oo.
So ngayon, yung likuran nyo, hindi mamamatay.
Ah, ngayon, ayaw na mamatay.
Oo, kahit ito, patay na. Dapat yan, pag nakabaon, wala.
Hindi, may power siya kasi inilagay dyan na ano eh.
Dapat ito, pag nakabaon, wala nang ilaw eh.
Oo.
Ngayon, pag patay ang aircon,
Pero pagka wala ng ano yan, walang ilaw yan, di ba inon mo siya? Inon mo, walang ilaw yan. Kaya siguro ginawa na ni Christian, nilagyan, binaypasan ng ano.
hmm,
Kaya nagkaroon siya ng ilaw, pati doon. Pero hindi na mamatay.
hindi na mamamatay.
Magana naman siya oh. Sa
Oo, gumagana na.
Gumaga.
N X kami kanina, patay sindi, ayaw.
Wala.
Wala.
Bibitaw.
Bumibitaw.
Hmm. Yan yung nilagay na nila ng wiring, yung thermostat.
Ayan, yung doon, yung thermistor ba yung
Oo, yun ang nilagay nila.
Hmm. Pero dapat yan electronics lang eh, para maris niya yung...
pangit naman.
Oo, ibabalik doon sa stock. Dapat lahat.
Oo.
Kung ano yung stock, dapat ganun pa din.
So yun lang ginawa nila, naglagay sila ng thermostat na manual.
Oh, yun, yun lang, yun lang.
Hmm, alam ko may pindutan to dito eh.
Ibang model to eh.
Unang model to, eh. Unang model.
Unang model to.
Oo nga no. So pag bumitaw yung aircon, hindi mo na makikita.
Okay naman yung aircon niya. Bagong linis to.
Antayin ko lang boss na bumitaw ano, kasi
Hindi, ang ano nito, pag lumamig na siya.
Hindi. Pag lumamig.
pag lumamig yung makina.
Oh, malamig na yung makina. Ba, umaga.
Oo.
Start mo. Yan na mo. Mamaya. Tak. Tapos ba? Naamoy mo kasi pagka ano eh.
Patay sindi.
Oh, patay sindi siya eh.
Hindi siya patay sindi. Patay, buksan mo ulit para kumagat.
Oo, okay mo ulit.
Tapos bibitaw.
Uh, pero pag uminit na, tuloy-tuloy na.
Di din, minsan.
Minsan ayaw din, bumibitaw eh. Kaya yun gusto kong matris.
Balik na to nila.
Hindi, kami na yung nagbalik.
Ah, kayo na nagbalik nito, boss. So, ayun mga boss, ah, ito. Pinakalas ko na yung dito sa ilalim kasi ako ng ilaw. Medyo nalabuan ako eh. Ngayon, ah, ang problema kasi nito talaga, gumagana tapos nawawala. Ano, gumagana, nawawala. So, ano model to boss? two thousand six? two thousand six. Ngayon, ah, nag-check na sila ng aircon switch, tapos naglagay sila ng thermostat. So, titingnan natin. Sa kabila, boss, no? So, sa kabila. Tapos, nag-check na rin sila. Nagpalit na kayo ng relay.
Hindi, kasama yung kahapon.
Ah, kahapon, kahapon di kayo nagpalit ng relay.
Binalik din namin kasi din.
Hello.
Ganun pa din. Palit sila ng relay, ng module, mga boss. So, ito, titingnan natin. Okay. Mukhang marami na kasing dinugtungan ito. Yan. So, focus tayo dito sa wire, no? Yan. So, dito tayo mga boss. Titingnan natin yung connection nito. Okay, update ko kayo mamaya. Boss, ito, update natin dito, no? Ah, na okay na, no? Nagawa na natin ngayon. So, pinapabalik ko na lang yung mga tinanggal. Ayan. Pinapabalik yung mga tinanggal. Ngayon, eh, yung pinalitan ko dito mga boss, nagpalit ako ng pulley, hub clutch. One set, no? Isang assembly. Kasi, ah, nagpalit na sila ng, ito, tinan nyo, naka-thermistor na nga, ah, naka-manual na thermostat na yan, ginawa nila. Tapos yung relay, nakailang palit na sila dyan ng relay, ganun pa din. Ngayon, ah, binaypass na rin to dati. So, pinabalik nila sa original. Ang ginawa ko mga boss, papalit ako ng magnetic clutch. Yan o, kita nyo naman yan. Ayan o, bago po yan. Binaba ko yung compressor, change oil na rin. Ah, nag-add na rin ng langis dyan. Tapos yun. Start namin mga boss. Sila sir from... Saan, kayo, saan pa kayo sir? Saan ba ito sila?
Saan probinsya nyo, boss? Asan kayo?
Olongapo.
Olongapo. Para Olongapo, mga boss. Pumunta lang dito. Ay, mamaya ito din.
Mamaya na.
O, kasi meron pa akong gagawin. Pumunta, ng, pumunta lang dito sa Taytay para mapagawa yung problema na to, ano?
Ang Olongapo, Zambales.
So, sa Sambal. Pang ilang gumagawa na ako nito, boss? Pangatlo? Pangalawa?
Sa uh, pangalawa.
Pangal pangalawa?
Pangalawa, pangalawa pa lang.
Pangalawa pa lang, no?
Hindi kasi yung ano no.
So, ayun mga boss. Ah, ito na siya. Ngayon, tatanggalin ko to. Disconnect, i-disconnect ko to kasi hindi naman yan ginawa nila dito. Nag-i-splice. Ah. Tanggalin natin to. Hindi ito maganda yung ginawa nila. Ayan. Naglagay ng thermostat na manual pero naka-splice lang yan eh. Eh lang, di ko mapakita. Kasi nakatukod. Sinagad nila yung putol ng wire. Ayan oh. Doon yung wire sa taas oh. Ayan. So useless, sil walang silbi yung paggagawa ng manual na thermostat kasi nakakonect pa rin yung thermistor dito mga boss. So tatanggalin na natin to, balik niya sa original kasi mangyayari naging dalawa yung thermostat niya. No? Naging dalawa. Kaya tanggal na natin to. So kapit kayo, aray ko. Okay na to, tapos kabit ko muna lahat. Kabit ko, kabit ko lang kayo mamaya, no? Kabit ko lang. Boss, final na, no? So ito, naibalik natin lahat. Tingnan nyo, oh. May preo na yan. Clear po yan. Yan.
Ate.
So, kita sa loob. Okay, ayan, no? So, uuwi na sila ngayon ng Olongapo, no? Uwi na kayo ng Olongapo, boss, diretso.
Uwi na kami, boss.
Okay, so layo pa yung laser mga boss.
Marami na.
Dinayo pa tayo dito para Olongapo, pumunta pa ng Taytay para ipagawa yung D four D, no? So, na-solve na naman natin yung problema nila. Ayan, no? Na-moist na siya. Tapos kita nyo naman yan. So, yun lang, pag may katulong kayo, tawag kayo sa page mga boss o sa number, oh. Pwede uh, message nyo ako sa page. Uh, pag video masagot, video busy lang. Yun lang, thank you.